Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Dalawang barko ng China nagbanggaan sa Bajo de Masinloc matapos manggulo sa operasyon ng Philippine Coast Guard. Davao City Vice Mayor Rigo Duterte, dedma sa jetski skit ni Vice Ganda. Umano'y pagpersona non grata sa komedyante, fake news. Pangulong Marcos, isinapubliko ang mga kontratista na nasa likod ng flood control project. Website para i-monitor ang proyekto, inilunsad. Tatlong hinihinalang miyembro ng Dawlah Islamiyah Maute Group, patay. Tatlong child warriors naman na aresto sa pagsisilbi ng warrant sa Lanao del Sur. At Bagyong Gorio, bahagyang bumagal, subalit maaaring lumakas habang tinutumbok ang bansang Taiwan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Lunes, Agosto 11, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagbanggaan ang dalawang barko ng China matapos habulin ng barko ng Philippine Coast Guard. Makikita po sa video ang China Coast Guard ship na bumangga naman sa People's Liberation Army Navy o yung Chinese Navy na 164. Ayon naman kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, tinangkang i-water cannon ng China ang BRP Suluan.
Sinabi pa ni Tarriela, hinahabol ng CCG vessel ang BRP Suluan nang mangyari naman ang insidente. Pero sa halip na mahuli ang barko ng PCG, bumangga ito sa barko ng Chinese Navy na nagdulot ng pinsala sa unahan ng barko ng CCG. Kaagad namang nag-alok ng tulong ang Philippine Coast Guard sa mga sakay ng CCG. Umaasa rin daw sila na mabilis na recovery kung mayroon mang nasugatan sa China Coast Guard. Ayon po kay Tarriela, ang BRP Suluan ay maghahatid lang sana ng tulong sa 35 mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc para sa Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda Initiative. Samantala, inescort naman ang mga Pilipinong mangingisda ng BRP Teresa Magbanua sa mas ligtas na lugar.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos ang bagong insidente sa West Philippine Sea na naging dahilan ng pagbangga ng dalawang barko ng China, mga senador muling umapela sa mga ito na itigil na ang pagsagawa ng agresibong aksyon. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
This is a classic case of reaping what one sows. The Chinese Coast Guard must cease and desist from engaging in dangerous maneuvers against our Philippine Coast Guard and other maritime vessels.
Ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, ang mga taktikang ginagawa raw kasi ng China ay hindi lang nagdudulot ng panganib sa mga maritime personnel at mangingisdang Pilipino, kundi mas nagpapalalim pa ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng kanilang bansa. Kung magpapatuloy man ito sa kanilang agresibong aksyon, ay hindi naman daw magpapatinag ang bansa.
We will not be cowed. We will continue to defend our sovereignty, protect our people, and uphold the rule of law.
Kaugnay nito, muling nanawagan si Senator Joel Villanueva sa Chinese Coast Guard na itigil na nga ang kanilang pambubuli at panghihimasok sa West Philippine Sea na malinaw umanong ilegal at hindi otorisado. Naniniwala naman din si Senadora Risa Hontiveros na sanhi ng pagkagigil ng China na maitaboy ang mga Pilipino sa karagatan kaya sila mismo ang nagkabanggaan. Umapela naman ang senadora sa gobyerno na bigyan ng suporta ang mga mangingisda rito at payagan na nga silang makapunta muli at makapamisda sa traditional fishing areas dito nga sa Bajo de Masinloc. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinabulaanan po ni Davao City Acting Vice Mayor Rigo Duterte II ang kumakalat na ulat na persona non grata document laban naman kay Vice Ganda. Ito nga ay matapos ang binitawan niyang jet ski joke tungkol kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa mga supporters nito. Kibit balikat lang ang vice alkalde hinggil dito at sinabing marami pang bagay ang mas dapat paglaanan ng oras.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpatikim na si Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa ikinakasang investigasyon ng kanyang administrasyon patungkol sa mga flood control projects sa bansa. Ngayong araw ay may initial assessment na inilabas ang Pangulo. Alamin sa report ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naglunsad kaninang umaga ng website na sumbongsapangulo.ph kung saan maaaring tingnan ng publiko ang listahan ng lahat ng flood control projects ng gobyerno at malaman ang mga detalye ng kada proyekto. Tugon ito sa kanyang direktiba sa DPWH at ilang ahensya ng gobyerno noong SONA na isumite ang listahan ng lahat ng flood control projects ng pamahalaan para malaman kung ano ang pumalpak, nagpapatuloy ang konstruksyon at hindi nagawa sa kabila ng inilaang pondo. Pagpunta sa website, kailangan lang ilagay ang detalye gaya ng pangalan ng lugar o kontraktor para makita ang mga impormasyon sa proyekto. Pwede ring mag-report ang publiko na may kalakip na larawan o video hinggil sa estado ng flood control project. Sa resulta naman ng inisyal na investigasyon, ibinahagi ng presidente na umabot sa 545 billion pesos ang nagastos na pondo ng gobyerno para sa 9,855 flood control projects mula July 2022 hanggang May 2025. Pero 6,021 na mga nasabing proyekto o nagkakahalaga ng mahigit 350 billion ang hindi nakaspecify o hindi tinukoy kung anong espesipikong flood control project. Nadiskubre rin na ilan sa mga proyekto sa iba't ibang lugar ang magkakapareho ng halaga ng kontrata na ibig sabihin ay pare-pareho ang disenyo at mga materyales kahit magkakaiba ng lokasyon na ayon sa Pangulo.
Imposible yan. Imposible yan. And that is why that is a significant finding already that we have made.
Pinuna rin ng punong ehekutibo ang hindi tugmang flood control projects sa mga probinsya na palaging binabaha. Batay sa datos ng DPWH, kabilang sa top 10 provinces na may pinakamaraming flood control projects ay ang Bulacan, Cebu, Isabela, Pangasinan, Pampanga, Albay, Leyte, Tarlac, Camarines Sur at Ilocos Norte. Pero ayon sa National Adaptation Plan 2023 to 2050, kabilang sa pinaka-flood-prone provinces ang Pampanga, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, Bulacan, Metro Manila, Maguindanao, North Cotabato, Oriental Mindoro at Ilocos Norte.
Kapansin-pansin na wala sa listahan ng may pinakamaraming proyekto ang ilang high-risk areas gaya ng Nueva Ecija, Metro Manila, Maguindanao, North Cotabato at Oriental Mindoro.
The areas, rather, the provinces, regions, whatever you want to do, whatever pinaka-flood prone, dapat ang pinaka. But you would intuitively say that projects, the areas rather, the provinces, regions, whatever you want to do, whatever pinaka-flood prone, yun dapat ang pinakamaraming project. No? Pero parang hindi tumutugma. Kaya yan, kailangan natin pag-aralan na mabuti kung bakit nagkaganyan.
Ibinunyag din ng Pangulo ang listahan ng 15 mga kontratista na may hawak na maraming flood control project sa buong Pilipinas.
Double A, triple A, gano'n, pwede niyong gamitin. And pag yung maliliit na project,
Sa kanila lang daw napunta ang 20% ng 500 bilyong pisong pondo sa flood control o katumbas ng 100 billion pesos.
and this is what I was talking about. 5 of these 15 contracts have projects in almost all regions nationwide.
At mula sa 15 contractors, 5 ang may proyekto sa halos lahat ng rehiyon sa bansa.
Ang justification sa pagpili ng kontratista ay contracts have projects in almost all regions nationwide.
Ayon kay Pangulong Marcos, disturbing o nakakabahala ang resulta ng investigasyon pero patuloy pa anyang pag-aaralan ng mga findings para matukoy kung sino ang mga dapat managot.
Ang justification sa pagpili ng kontratista ay para sasabihin, pagbigyan naman natin yung local. They are not assessments. We are not accusing anyone of anything yet. However, it gives us an idea of how this has been conducted. So I encourage everyone to look into this and say your piece. Ngayon, meron na kayo malalapitan. Ito, ang lalapitan na ngayon ninyo, ako mismo. Dahil akong titingin dito araw-araw sa website natin at babasahin ko ang mga report na ibibigay ng taong bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
So this is the first step. We are going to keep going. This is something that I think
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ikinabahala naman ng isang kongresista ang ibinunyag ni Pangulong Bongbong Marcos na 15 kontraktor lamang ang napaboran naman sa pinakamaraming flood control project sa buong bansa. Pero iginiit nito na hindi dapat gawing playground para naman sa inefficiency ang critical na infrastructure projects. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi katanggap-tanggap para kay Navotas City Representative Toby Tiangco ang isiniwalat ni Pangulong Bongbong Marcos ukol sa kulang-kulang na detalye pati na ang umano'y mga anomalya sa proyekto para sa flood control. Sa isang statement, sinuportahan ni Tiangco ang ipinresentang findings ng Pangulo kabilang na ang mahigit 60% na kabuuang proyekto o 6,021 projects na nagkakahalaga ng lampas 350 billion pesos ay kulang sa basic details. Nakababahala niya na sa 15 contractor lang ang naigawad ang 20% ng proyekto na may 544 billion pesos na budget na lubhang questionable pagdating sa pagiging patas, transparent at may banta pa ng korupsyon. Batid umano nito ang nakasalalay sa ibinunyag ni Pangulong Marcos bilang kinatawan ng isang lungsod na below sea level kung saan nagtitiis ang mga residente sa tumataas na tubig, napipinsalang mga tirahan at apektadong kabuhayan at kalusugan. Punto ni Tiangco, bawat pisong nasasayang o mali ang paggastos sa flood control ay pagtataksil sa mga komunidad. Iginiit pa ng kongresista na hindi dapat payagan na gawing playground para sa inefficiency o katiwalian ang kritikal na infrastruktura. Tama lang umano ang direktiba ng punong ehekutibo na i-audit at linisin ang programa, kaya hinimok nito ang lahat ng ahensya, kontraktor at lokal na opisyal na makipagtulungan. Dagdag pa niya, welcome ang paglulunsad ng website na sumbongsapangulo.ph dahil dapat ay may zero tolerance sa pag-abuso sa kaban ng bayan, lalo na kung buhay at kaligtasan ng mga Pilipino ang nakataya. Hinikayat din ni Tiangco ang mga taga-Navotas na i-report ang anumang irregularidad na makikita. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tatlong hinihinalang miyembro ng Dawla Islamia Maute Group ang napatay habang tatlo pang menor de edad ang tinaguriang Child Warriors ang naaresto sa operasyon ng militar at pulisya sa Lanao del Sur nitong Sabado. Ayon po sa PNP, modus na ng grupo ang pagre-recruit ng kabataan, isang bagay na tinawag ng PNP na kasuklam-suklam. Narito ang report ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tatlong hinihinalang miyembro ng Dawla Islamia Maute Group ang napatay sa halos 5 minutong palitan ng putok sa pagitan ng mga otoridad sa Lanao del Sur nitong Sabado. Magsisilbi lang sana ng warrants of arrest ang pulisya at mga sundalo sa mga sospek na kinilalang sina Anwar Rahman alias Abdullah at babaeng miyembro nila na si alias Nahara dahil sa kasong murder at homicide sa nangyaring ambush noong 2019 hanggang 2021 na ikinasawi ng ilang sundalo. Bukod sa tatlong napatay, tatlo pang naaresto na target din ng warrants of arrest. Napag-alaman na ang tatlong naaresto ay mga menor de edad na may edad 16, 17 at 18, mga tinaguriang child warriors ng Maute Group. Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, matagal ng modus ng grupo ang pagre-recruit ng mga kabataan para gawing mandirigma. Isang gawain na tinawag niyang kasuklam-suklam. Nasa kustodiya na ng Philippine Army ang mga menor de edad at nakatakdang i-turn over sa DSWD para sa tamang interbensyon.
Ever since naman, naging part na ng modus operandi ng Maute ang pag-recruit ng mga child fighters.
Kasi nga, pagdating na sa labanan sa field, ang ating mga tauhan ay, siyempre, iba ang pagtingin pag bata ang nakakaharap. Kaya ito ay napaka kasuklam-suklam na gawain ng Maute. At sa tingin ko naman, ay nare-realize na ng mga communities na yan kung saan sila present na wala namang ibang gustong gawin ang mga tao ito, kundi sirain lang ang kapayapaan ng ating mga communities para sa selfish interest nila.
Kinalma naman ng PNP ang publiko matapos ang nangyaring engkwentro at pagkakaaresto sa mga child warriors. Tiniyak ni Torre na kontrolado nila ang grupo.
Lagi namang ina-assess natin na itong Maute na to ay nagpapatuloy ng kanilang mga nefarious activities. So, lagi naman tayong handa laban sa kanila. Sa ngayon naman, ang gusto natin mawala sa kanila ay ang mass-based support. At nakikita naman natin na educate naman ang mga tao. At kaya tayo naiengkwentro dahil sa mga impormasyon na binibigay mismo ng community.
Ibig sabihin, hindi na anya kakayanin pa ng Maute Group na muling makapaglunsad ng malakihang pag-atake gaya ng ginawa nito sa Marawi City noong 2017.
Tanong na kung dapat maalarma ating mga kababayan. Ang gusto namin i-assure ang ating mga kababayan, kontrolado natin ang mga to. Hindi sila pwede makagawa ng large scale activity gaya ng nangyari sa Marawi Siege. Hindi na nila kayang gawin yun at wala tayong nakikitang indikasyon na magagawa pa nila yun dahil tayo bantay sarado na.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Para naman matiyak na nasusunod na at tama ang presyo ng mga bilihin, nag-inspeksyon ngayong araw sa ilang pamilihan ng DTI kasama naman ang Department of Agriculture. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nito lamang Hulyo, maraming lugar sa bansa ang isinailalim sa state of calamity, kabilang na ang ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa epekto ng magkakasunod na bagyong Crising, Dante at Emong na pinalakas ng habagat. Dahil sa deklarasyon ng state of calamity, ipinatutupad ngayon ang price freeze sa mga pangunahing bilihin. Kaya para matiyak na nasusunod ito, nag-inspeksyon ngayong Lunes ang Department of Trade and Industry kasama ang Department of Agriculture sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Sa kanilang pag-iikot sa Quinta Market sa Maynila, nakita nilang mababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ang baboy. Nasa 390 pesos na lamang ngayon ang kilo ng kasim na dating umaabot sa mahigit 400 pesos.
Maganda yung presyo, lalo na sa pork. Malaki yung binaba ng presyo ng baboy.
Nasusunod din ang presyo ng manok at isda sa itinakdang presyo ng DA.
Good news for the consumers kasi yun talaga ang gusto ng ating presidente na ibaba yung presyo ng mga bilihin sa palengke.
Tumaas naman ang presyo ng gulay dahil sa nagdaang sama ng panahon. Ang sili na nasa 150 lamang dati ang kilo, ngayon ay nasa 480 pesos na. Paliwanag ng tinderang si Evangeline.
Kasi maulan po, hindi talaga nagano yung mga pamumunga ng mga labuyo natin ngayon. Pero pag tag-araw talaga, mababa din naman yan. Maabot lang yan ng 150, 100, gano'n. Pero ngayon kasi sunod-sunod yung bagyo, kaya ano tayo talaga, wala talagang halos makuha.
Bukod sa sili, mataas din daw ang presyo ng gulay bagyo. Pero ayon sa DTI, normal lang ang pagtaas ng presyo ng gulay, lalo na't nakaranas ang bansa ng sunod-sunod na kalamidad.
For the vegetables, the prices are a little bit on the higher side. Pero yung presyo naman ng gulay, tumataas, bumababa yan. Depende sa situation ng province. Let's say sa ibang province, sometimes may calamity. So maraming nasisira na mga produce or mga gulay. So tumataas yung presyo. Pero normal naman yun. So it just goes, soon bababa rin yun kasi maganda na rin yung panahon.
Bagamat walang pagtaas sa local rice, tumaas naman ang presyo ng imported rice. Importation ban ang nakikitang dahilan ng mga nagtitinda sa pagtaas ng presyo.
Dati po ang puhunan ay nasa 980, tapos 1,000. Ngayon po nag 1,040, nag 1,010.
Pero ayon sa DA, Setyembre pa magiging epektibo ang import ban, kaya sisilipin nila kung may nangyayaring pananamantala.
Yung mga pagtaas na ganito, eh, titignan po natin kung talagang sino po ang nagtataas, yung distributor ba, yung importer ba, o yung retailer lang. So gusto po natin malaman dahil nga po hindi pa implemented yung ating importation ban.
Na-monitor naman ng DA na tumaas ang presyo ng palay at magandang balita ito sa mga lokal na magsasaka lalo pa at mag-aanihan.
As high as 4 to 5 pesos po yung ating huling balita. So ito po ay good news para sa ating mga local farmers. So
Umikot din ang DTI sa isang supermarket para tingnan ang presyo ng gatas, bottled water, kape at tinapay. Matapos ang inspeksyon, wala namang nakitang paglabag ang DTI.
Are below the prices set by the DTI. So magandang balita po ito para sa ating mga consumers and also for this establishment kasi maganda rin yung pagsunod nila sa mandato ng DTI and also ng gusto na mangyari ng ating presidente that we really have the prices of basic necessities and prime commodities are below the prices set by the DTI.
Sa kabila ng mababang presyo, tiniyak ng DA at ng DTI na patuloy nilang babantayan ang presyo ng mga bilihin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.